Hello, hello guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel! Magluluto na naman tayo ng ulam guys. For today's video guys, ang lutuin natin, munggo. At ang isahog natin, yung leftover namin na chicken kahapon, hinimay-himay ko lang guys. At syempre, may lamas tayo, may fresh okra, at saka dahon ng saluyot guys. Guys, syempre guys, igisa muna natin guys. Guys, olive oil gamit natin guys. Yan. Ting olive oil lang. Okay guys, igisa muna natin guys. Iuna natin yung ahos. Maraming ahos guys. Ito na konti lang yung oil guys. Ano lang natin siya guys. Medyo nag-brown na siya guys. Ilagay natin ang maraming sibuyas. Mas maraming lamas guys, mas masarap. Mango guys. Magulay-gulay din tayo pag may time guys. Hindi puro karne. Yan. Lagay na natin ang ating luya. Um, pawala ng langsa. At syempre ang ating tomato. Yan. Mix-mix lang natin siya guys hanggat magluto. Ayan. Lutuin lang muna natin guys bago natin ilagay ang ating ano, chicken na pangsahog.
Medyo luto na ang lamas guys. Lagay na natin ang ating masarap na chicken. Yan guys. Sinimay ko lang yan guys. Ayan. Lagyan natin ng black pepper guys. At syempre, kunting asin lang guys. Kasi may lasa na yan ang chicken. Dami palang chicken guys. Sayang kasi itapon guys. Pa natin kunti guys. Lagay na natin ang ating munggo guys. Sabay natin gisahin. Lagyan natin ng kunting tubig guys. Ito yung tubig ng munggo guys. Ito yung ilagay ko. Sayang din kasi. Marami palang munggo guys. Kailangan dagdagan natin ang water para mas masarap maghigop ng sabaw. Siyempre guys, lagyan natin ng kunting patis. Yan. From Philippines. Pampalasa guys. Kunti lang. Uy, nadamihan. Yan.
Takpan lang muna natin siya guys. Hayaan natin kumulo bago natin ilagay ang ating okra. Yan. Ayan na nga guys, kumulo na guys. Pwede na natin ilagay ang ating okra. Yan, okra tsaka sili. Yan guys. Ang bango-bango guys. Yan, ilagay na natin. Guys, ang sarap-sarap niya guys. Ang bango-bango guys. Siyempre guys, tikman natin kung tama na yung timpla. Mm, sarap. Takman, takpan muna natin siya guys. Hayaan natin maluto yung mga okra. Yan. Mga two minutes siguro guys. Malambot na yung okra. Bago natin ilagay ang ating saluyot. Yan. Takpan muna natin guys. Yan guys, malambot na ang okra guys. So, ilagay na natin ang ating saluyot. Yan guys, lagay na natin para ready to eat na guys. Yan guys, ang bango-bango niya guys, promise. Ang sarap-sarap niya, niya guys. I-try nyo to guys. And guys, luto na. Thank you. Hanggang dito lang guys. Bye-bye. See you. And God bless everyone po.